Ayan mga idol, salamat salamat sa solid supporters. At kung bago ka pa lang sa channel, pa-follow, like, and share na lang.
And share po.
Dahil sa ganyan na ano mga idol, malaki nang maitutulong nyo.
Isang click lang po guys, malaking tulong na po yan para sa mga kababayan natin na pasaya sila. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo guys.
So yun.
Ayan. Abangan po yung aming pagpunta doon sa kanila na sigurado matutuwa po yung ilang pamilya doon. Hindi namin alam kung ilan yung bahay doon. Basta ano to, ng walong pamilya.
Ito.
Basta itong dala namin is para po sa walong pamilya muna. Ayan.
Yan, shout out pala kay Ma'am Priya, kay Ma'am Milet, kay Dodoy Romo, kay Dalil Groves Trotters. Idol, salamat sa solid.
Ayan po guys, yung aming ipamimigay, yung laman po ng aming bag. <laughs> Ayan po, konting tulong lang po yan.
Yan, kunting tulong lang po.
Ayan. Ayan guys, pupunta na po kami doon. Let's go guys! Tara!
Tara, mga idol.
Tara na! Tara po!
So yun mga idol. Dito kasama ko si Mrs. na. Andito na kami sa spot kung saan dito kami mamimigay ng blessing.
Mamimigay. Meron po kaming napili. Ito po. Ito po yung pamilya na aming napili na gusto naming bigyan ng kunting pang-ulam lang po guys.
Ito po oh.
Ito po at saka yung sa kabila. Sila po yun yung napili namin na ano kasi ito po talaga yung itong bahay na po to guys.
Ayun. Ayan.
Ito napakarami niyang anak. Ayun, napakarami niyang anak. Kaya naawa kaming mag-asawa, naisip namin na dito kami sa kanila pamilya magbibigay po ng kunting pang-ulam lang po guys. Ayan.
So, let's go mga idol.
Let's go po. Pasukin na natin guys.
Pasukin natin to. Gulay! Gulay!
Din ang alagyan.
Gulay! Ari alagyan oh. Ari, oh. Ayan mga idol.
Eh ano iba ba?
Ayan. Gulay! Yup.
Di na to sikat.
Ayong hapon.
Uy, may bubon.
Yan oh, may ano dito sila mga idol.
Balon. May balon.
Mama mo ka. Sulad. Ayan.
Ah, wala naman ni tubig.
Nagbalay, mayong hapon.
Din ka mo kakuha tubig. Eh, wala naman ni tubig.
Ayan, may bubon. Bubon tawag dito sa amin oh.
Sa din?
Ayan.
Sa din?
Ulan ng tubig oh. Tigtuyot na talaga mga idol. Oh, ayan oh.
Delikado to sa mga bata.
Ayan pala si Nanay.
Ito po yung ano, yung Si Lordy ah.
Pangalan mo, Nay? Si Lorly
Yung ano, ilaw ng tahanan baga.
Birongo.
Ayan.
Yan ang ilaw ng tahanan.
Ito po sila guys yung napili namin na pagbibigyan ng kunting pang-ulam po guys.
Ayan.
Kasi marami siyang anak, marami siyang anak na mga maliliit.
Yan, hi ka sa mga idol. Pa-thank you tayo sa Panginoon. Ayan oh.
Ayan po yung mga anak niya. Asan na yung iba?
Ayan mga idol.
<laughs> Nagtago na po, nahiya na yung mga anak.
Nanay, ayan si nanay pa oh.
Ayan din po yung nanay niya. Ayan.
Ayan, magandang hapon, Nay.
Kasama din po yan si nanay sa pagbibigyan namin guys. Ayan.
Ayan.
May kunting blessing kami na ipamimigay, Nay. Kasi merong magandang loob na nagpadala sa akin na ipamamahagi dito sa ano. Eh, kayo po yung isa, eh, kayo po yung dito, yung compound na to, yung napili namin mag-asawa na pagbibigyan.
Ayan. At magpapasalamat tayo sa una-una sa Panginoon.
Salamat. Oh, sa Panginoon.
Ayan, thank you God. At saka kay, ano, especially kay,
Salamat kay Lord.
Miss M, Miss M, ito na po sila.
ano, kay Miss M. Ito na po.
Yung mga beneficiary ko, ito na po sila. Hindi nila alam na sila po yung napili ko.
Ayan, oh, madaming bibi, oh.
Ano to, surprise po to sa kanila. Kahit kunting bagay po, papahalagahan nila talaga to, guys.
Ayan.
Thank you, Lord. Thank you.
O ba si Mulog? Oh.
Mahulog.
Pangalan mo, Nay?
Sonia Birongo.
Sonia Birongo. Ayan. Shout out sa mga family Birongo. Ayan.
Parang nanay sa mga Birongo, mga
Nanay-nanay daw, nanay-nanay.
O, dito na lang daw tayo magkabot. <laughs> O, ito na sa'yo.
Ayan.
Ayan.
Kunting tulong.
Salamat. Salamat sa inyo nga duwa.
Oo.
Salamat kay Lord.
Tawag ka mo.
Yan. Huwag tayong magkakalimot nagpa-thank you kay Lord.
Tagbato sila, tagbato.
O, ito sa'yo. Kasi marami kang mga anak.
Ay.
Ayan, dalawang balot sa'yo.
Yeah, thank you. Salamat kay.
Ayan.
Ano si Nelson?
Tawag kamo di, dali kamo di.
Nelson!
Hello, ayan pa oh.
Diri na lang tagwa to si Nineng mo, si tita mo Marcel.
Dali kamo diri.
Ito ka ang asawa ni Jason dito.
Tagwa na lang to sila kay nagaano sila daan.
Oh. Ikaw si tita mo Marcel.
Ayan. Ayan ang ilaw pa ng tahanan.
Ikaw, may saan bahay mo?
Kung nga ayo na ang inyo
Ano sa kabila? Oh, ito para sa'yo. Ano po yung masasabi niyo?
Ayan.
Salamat kay
Ayan,
<laughs>
Lord.
pa-thank you.
Nahiya.
Salamat.
Thank you po.
Ikaw may balay ka man? Ah?
Kay ano pa, kay Jason na lang nung kuha.
Ah?
Oh, sa bibi na lang daw.
Oh?
Oh.
Naara ko nga.
Ayan.
Ay.
Hi.
Sino pa? Oh. Sino pang wala?
Ayan.
Ikaw na lang?
Oh, ang daming mga bata, oh.
Sino pang wala?
Ikaw, bibi.
Imo ka
Oh.
Ay.
kau dati di.
May mga balay ini sila, oh.
Pwede mo ito makuha. Dirita na lang. Ano to tanan damo sila. Oh.
Oh.
Ara, oh, na.
Nara na.
Salamat kay
Ayan. Yun, mga idol. Nakumpleto na ba?
Oo.
Sino pang wala?
Hayaan nyo. Baka may susunod na blessing, babalik kami dito.
Kumpleto ka ba? Ikaw kaya.
Ayan, mga idol, oh. Ang daming mga bata, oh.
Ito yung mga maliliit na to.
Ayan.
Anak niya po yan, guys. Ito po. Ito po yung nanay ng mga maliliit na to.
Ayan.
Mga tipon, mga apo ko na tanan.
Ganyan talaga ang buhay pag may konting blessing, share-share lang.
Share, share, blessing lang.
Salamat kay Lord.
Yan.
Salamat man sa inyo nga dalawa.
And hanggang dito na lang po, guys, yung aming pamimigay.
Salamat pagid sa nagbigay.
Thank you so much po. Ayan, bye-bye!
Bye-bye.
Ayun. Bye-bye po. Maraming maraming salamat.
Bye-bye. Salamat.
Yan.
Damo damo gali di ang
Ikaw. Bye-bye.
Mga ano?
Bye-bye mga idol. At yun.
Mga apo ko na ninining tanan mo. Mga ano, mga
Mga
Pamatyagan mo amo na
bata na ni sang
ano.
ini
akong mga kabataan.
So yun.
kabataan ni namon mga apo yan ani tanan.
<laughs> Mga Ilonggo. Solid Ilonggo kasi dito mga idol.
Wala pa gani tingubag.
So yun, bye-bye na mga idol. Ano, mga idol, oh. Oh.
Baba na ako.
Talagang tigtuyot dito, tighirap kasi wala pang ano, wala pang tigtanim ng palay mga idol. Tagal pa siguro to. Oh. Ayan oh, sunog na sunog.
Kita nyo ba yan mga idol? Oh. Ayan. Sunog na sunog. Yan. So, ayan mga idol. Oh. Bye-bye na mga idol, bye-bye na. Maraming maraming salamat at sa Panginoon. Maraming maraming salamat God. Thank you. Bye-bye mga idol, bye-bye.